So sa videong ito ay pag-usapan natin ang lane splitting at ang lane filtering. Ano nga ba yung pinagkaiba ng dalawang ito? Legal ba itong gawin sa Pilipinas?
At kung ano nga ba yung dapat nating tandaan sa pagsasagawa ng mga ito.
Bago ang lahat, ano nga ba yung lane splitting at lane filtering? Halos parehas lang po ng concept yung dalawang yan. Ito po ay act ng pagsingit sa pagitan ng dalawang sasakyan. Halimbawa, may sasakyan sa left, may sasakyan sa right. Kapag dumaan po tayo sa pagitan ng dalawang sasakyan na yan, halimbawa ito, dumaan tayo sa gitna, yun na po ang lane filtering. Ang pinagkaiba lang po ay yung paraan kung kailan tayo dadaan sa gitna. Kapag medyo mabilis po yung daloy ng sasakyan at dumaan po tayo sa gitna, yun po yung tinatawag na lane splitting. Pero kung sakaling slow moving or mabagal po yung daloy ng trapiko at dumaan po tayo sa gitna, yun po yung tinatawag na lane filtering katulad po nito. Ayan, lane filtering. Mabagal or kahit na nakastop, lane filtering po yung tawag yan. Parang finifilter po natin yung mga natitirang space sa mga lane, kaya naman tinawag po siya na lane filtering. So ginagawa po natin to para makausad tayo sa kalsada, lalo na yung mga ganitong motorcycle is mas mabilis pong makasingit kaysa sa mga four wheels at malalaking sasakyan. Sa lane filtering ay hindi pa po masyadong delikado yung act na ito at hindi po ito illegal unless gawin lang po ito ng may pag-iingat at hindi po makakaapekto sa ibang mga sasakyan. So kung yung lane filtering ay mabagal yung takbo at dadaan tayo sa pagitan ng dalawang sasakyan, yung lane splitting naman po, kagaya ng sinabi ko kanina, ay pagsingit sa gitnang lane nang nasa mabilis na kondisyon yung takbo natin or medyo mabilis yung andar natin. So dito, lane filtering ulit tayo dito. Yung lane splitting medyo delikado kasi medyo mabilis yung takbo ng mga sasakyan. Pero bakit nga ba natin ginagawa yung lane splitting? Yung lane splitting po kasi, dahil mas mabilis yung andar ng mga sasakyan, mas mataas yung tendency or mas prone na maaksidente tayo dahil maaaring magbago yung galaw ng sasakyan sa napakaikling panahon. So segundo lang yung pagitan, pwedeng magbago Or pwedeng sumikip yung lane na yon at pwede kang masandwich o maipit. So same concept lang, ginagawa din po natin yon para makaiwas sa traffic. At kung sakali mang safe naman gawin, safe naman i-perform, gawin lang po natin ng may pag-iingat. So actually nagle-lane split lang naman ako pag safe nga at saka pag hindi ganun sobrang kabilis. Mga 60, 40 kph, ganun lang naman. Sa lane filtering po kasi, yung takbo lang natin dyan is nasa 10 to 20 kph. Halimbawa, ayan, katulad nito, yung takbo po natin is ayan, 13, 12, nagbiblink pa yung gas ko ha, 10, ayan. Mabagal lang po yung takbo. So dahil medyo mabagal yung daloy ng mga sasakyan or andar nila, mas mabagal din po yung tendency na mag-iba po sila ng posisyon. Kaya hindi po prone sa aksidente yung lane filtering. Ano po ba yung safe na distance sa pagle-lane filter? Kasi di ba may mga kailangan tayong i-consider na baka may tumama sa ating parts ng ating mga motor, sa mga ile-lane filter natin or dadaanan natin na sasakyan. Unang tandaan nyo, dapat alam nyo yung dimension ng inyong mga motor. Usually halos same lang naman po yung mga dimension or yung haba ng ating mga motor. Usually pinakamahabang part po kasi dyan is yung dito sa manibela or kung di naman yung side mirror. So yan po yung pinaka medyo nakalabas, di ba? Tansyahan lang naman yan eh. Hindi mo naman kailangang sukatin talaga ng metros bago ka dumaan, di ba? Hindi naman pwede yun. So tansyahan lang yan. Sa lane splitting, pag ganyang kaliit, sobrang delikado. Male-lane filter mo pa yan kapag mabagal yung takbo. May mga space kasi na pwede natin siyang gawin sa lane filtering, pero pagdating sa lane splitting or mabilis yung daloy, yung space na yon hindi na uubra. Halimbawa ito 15, 20 kph, pero yung ganito kaliit na space medyo delikado pa siya. Gawin natin, overtake na lang muna tayo kung may mauna man sa kanila. Dagdag ko lang din, halimbawang 2 lane yung kalsada, mahirap talagang mag lane split. Usually makapag lane split ka lang sa mga 4 lane, 5 lane. So kung ako sa inyo, kung hindi naman kayo talaga sobrang nagmamadali at para safe na rin, wag na kayong mag lane split. Hintayin nyo na lang na may mauna sa isa sa dalawang sasakyan sa magkabilaan. Tapos doon na kayo sumingit. Also, dagdag tips din sa lane filtering, yung space. Ayan, yung ganito kabagal, okay lang mag lane filtering, pero kung hindi na talaga kasya, ayan, katulad nito, hindi na po talaga kasya, is wag na po nating ipilit. Ayan, may mga part na sasayad na yung ating mga side mirror, yung handlebar, yung ating mga throttle. Kaya kung sakali man, hintayin na lang natin ng konti. Lalarga din naman yan.
Actually, puro lane filtering yung makikita nyo dito eh. Wala kayong makikita ang lane splitting eh. Puro traffic kasi eh. Also, masdan nyo rin yung mga signal light bago kayo mag lane filter. At tansyahin nyo rin yung pinakagitna. At usually, sa mga may line tayo dumadaan kapag lane filter ah. Kaya tinawag na lane filter sa pagitan ng dalawang lane. So, dadaan po talaga tayo sa mismong road marking. Sayang katulad nito, ito. Ayan, pag magle-lane filter tayo sa gitna ng lane. Yung ganyang kabilisan, kapag dumaan ka sa gitna, matatawag na natin na lane splitting na yan. Nasa 30. Ayun, 30 to 40 kph. Pag dumaan ka sa gitna, lane splitting na yun. Medyo delikado yun eh. Kung dalawang sasakyan na medyo malaki pa, mahirap mag lane splitting. Ayan, katulad nito, kung dadaan tayo sa gitna, delikado, no? Kaya hintayin nyo na lang yung isang side na umandar. Ayan, kumbaga habaan na lang din natin yung pasensya natin. Usually, nangyayari lang naman yung lane split kapag parehas yung speed ng dalawang sasakyan. Halimbawa, ang tagal ng panahon na sabay sila, hindi ka makasingit kabilaan, pero nakahanap ka ng spot sa gitna, doon ka na siguro magle-lane split. Pero usually naman, may mauuna talaga dyan na isa. Uy, muntikan na siya. Mag-overtake yung naka-Civic, tas liliko yung truck. Ay, magpapang-abot sila. Yung una, yamete. Ngayon, ayoko. Ayan, minsan lane splitting kapag sobrang luwag na ng kalsada, ito 3 lanes na. Talagang maluwag na to. Siyempre, hindi tayo magle-lane splitting. Dadaan tayo sa maluwag. Bakit ka nga naman sisiksik sa gitna, di ba? Hindi ko gagawin yon para mai-demo lang sa inyo. Medyo delikado rin kasi para sa mga naka 4 wheels yung lane splitting. Dahil una, marami silang blind spot. Halimbawa, nandito tayo sa likod ng kotse na nasa harapan natin, hindi nila tayo kita. Pag medyo gumilid tayo dito, ayan, kita tayo dito. Pero may mga times na syempre malaki yung sasakyan, dalawang side mirror yung tinitignan niyan, kabilaan. So yung ulo po nila is gagalaw po talaga left to right. Kaya minsan hindi nila mapapansin yung isang side.
If medyo alanganin or may time na parang di nila tayo napapansin, pwede tayong bumusina ng isa or dalawang beses para mapansin tayo ng mga nasa harapan natin at alam po nilang sisingit tayo sa gitna or magle-lane filtering or lane splitting.
Basta consistent lang yung takbo nila, yung galaw nila, yung acceleration, pwede kayo mag lane filter. Okay, dito lane filter tayo, naka-stop sila. So kung medyo nahihirapan kayo sa term na lane filtering, sumisingit, ganon.
Sisingit ka sa gitna ng dalawang sasakyan. Take note lang din na delikado mag lane splitting, lane filtering sa mga truck. Baka ma-sandwich ka eh. Kasi mas maraming blind spot yan, lalo na yung mga truck. Ito, lane split tayo. Ang takbo nila 20 kph, pwede pa. O, diba? Pwede pa. Ayan, siguro matatawag ko na yun na lane splitting para may example tayo. <laughs> Kasi naman kung hindi po gagawin ng mga motorcycle rider yon is may ipit po sila sa traffic. Hindi nila magagamit yung pagiging convenient ng sasakyan or ng motor nila or ng motor natin. Kumbaga, ang importante, i-operate lang natin ito ng safe. Wala tayong madamay na ibang sasakyan, wala tayong madisgrasya, wala tayong matamaan, para wala pong aberya, wala pong gulong mangyari, at safe po tayong makakauwi or makakapunta sa mga pupuntahan natin. Pero tandaan nyo lang, yung pag lane split, lane filtering, pagsingit, or kung ano man term yung tawag nyo dyan, gumalaw kayo sa inyong mga motor, i-maneuver nyo yung inyong mga manubela nang naayon sa inyong safetyness at naayon sa traffic condition. Kung traffic talaga at masikip, mahirap mag lane split or lane filter, wag nyo nang ipilit. Basta presence of mind lang, alis to palagi. Hindi pwedeng tatanga-tanga ka sa kalsada or lumilipad yung utak mo, ano-ano iniisip mo. Pag nagda-drive tayo, drive lang, diretso tingin sa kalsada at pakiramdaman sa paligid. Sample natin ang lane splitting. Ayan, medyo mabilis ng konti yung takbo nila. Pero pag ganyan kaliit, wag ah. Wag, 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 wag. Pigilan nyo rin yung sarili nyo. Hindi porke may space is dadaan na tayo. So, lane split, pwede pa to. Yun, nakapag lane split din tayo. Lane split. Basta alis to lang tayo. Alam natin dapat yung space na kailan tayo mag-ooperate ng lane splitting. Di pwede yung kaya na yan. Tanggalin din natin sa kaisipan natin yan na kaya na yan. Eh kung yung kaya na yan, nauwi sa aksidente. Lane split, maluwag, pwede. Lane split, lane split, ayan, lane filtering na dito. Medyo mabagal na sila at nakahinto. Ayun, tandaan din natin na maging mapagbigay.
Also sa lane filtering, maging alisto tayo katulad po niyan. Kailangan nakaamba agad yung preno natin dahil minsan may mga biglang sumusulpot.
Sige lang. Basta makita ko kayo. Yan din pala, kapag nagle-lane filtering din kayo, kung medyo traffic, Kagaya ng nakita nyo sa kani-kanina lang, may mga biglang sumisingit sa gitna. Pag nagle-lane filtering, tandaan din natin na baka merong sumingit sa gitna. So imbis na yung daan natin diretso lang, minsan may mga magi-split pa ng lane, <laughs> pa horizontal. Kung tayo pa vertical, meron pang ibang magi-split. So ang daming nangyayari sa kalsada, no? Ang importante lang dyan, alis to. Ayan, lane filtering. Pag medyo umandar na, magbagal ka rin. And pinaka-safe na lane filtering is kapag nakastop sila. Kasi sa part na yon hindi po talaga sila gagalaw. Ayan, kung makikita nyo dito, lumiliit yung space. So kung dumaan ka sa gitna kanina, eh na-sandwich ka na, naipit ka na, di ba? Ayan, ito pa. Ito medyo maluwag, oh. Safe na safe pag ganito, lane filtering tayo. So titingnan nyo rin, baka may sumingit bigla sa gitna, may magkakat sa inyo. Ayan, maging mapagmasid din kayo sa kaliwa at kanan. O, diba? Siguro sa mga sample na lang natin na ituturo ko siya sa inyo. Kumbaga, iba't ibang senaryo. So ayun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Usapang lane filtering at lane splitting. Ride safe sa inyo lahat. Bye-bye.